Welcome sa Panot Island!
Swimming kami guys. Saan tayo, Mi?
Matang.
Saan tayo, girl? Mag-swimming?
Malakas.
Sa Batangas. So, mamaya, kita-kits na lang.
Hi everyone!
Siksikan, no? Boss, siksikan kayo yan, boss, ah.
Uy, ano ba yan? So, natimbog. Inaano niyo pa ng
Timbog.
Salamat sa ano.
Dito, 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 may bading yun.
Salamat sa thank you.
Durugpet niyan mamaya. <laughs> Boss! Sabi dyan,
Hey!
Boss, huwag ganyan!
Uy guys, ayun sila.
Ooh.
Ayun o, sa ilalim.
Pag sinuntok ka ni Pacquiao.
Parang ang binara ng shotgun.
Tingin, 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 tingin.
Oo, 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 oo.
Ala, ang ganda!
Yan guys, oh. Dito kami ngayon. Kakagising lang namin lahat. Di pala lahat kasi tulog pa iba eh.
Kakagising ko lang mula sa pagkapikit.
Guys, ganda ng view dito. Pakita ko sa inyo yung isang bundok dito. Saan yung biko?
Do ba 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 do do ba.
Si Sir Alan, Sir Alan. Buti na pasyal mo kami sa lugar niyo.
Mula ba?
Mula Batanes.
Yung bago nga po, Alan. Boss Alan.
Na, sa, sa ngayon, pinasama namin si Pacquiao mag-training. Uy. Yung suntok, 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 suntok.
Suntok, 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 suntok.
Pag sinuntok ka ni Pacquiao, parang kang binaril ng shotgun.
So guys, ayun yung isang bundok dito sa Batangas, malapit sa Taal. Ayun yung Taal, oh. Ayan, umuusok-usok pa guys. Makita niyo yung building doon sa may Tagaytay. Ayun oh. Building doon sa Tagaytay.
Ay, yung bungad lang. Ano nga yun?
Barako kape. Batangas. Oh. Starbucks, Starbucks. Ayan. Ayan. Dito po kami guys. Gising na po ang mga tao dito sa Batangas.
Bakit ka ba?
Tayo po go.
Time lapse. Time lapse. Paano maubos yung kape?
Tanga, init na to. Kape muna guys. Starbucks coffee.
With money.
Starbucks with Manny Pacquiao.
Kasama namin senator. Ito. Kape muna bago training.
Training mo sa tubig.
Tapos sa libo, tapos libo.
Ang gigigil na eh.
Bibi, patubo na naman oh.
Yeah, one F C. Gago, huwag may durayan dito po.
Yan pa ako. Kaya pakita mo yung pa ako.
Wait lang, sa'yo, wait lang, sa'yo, di naman nalalaban eh. Okay na, nagawa mo na yung gusto mo.
Nagawa mo na yung content mo, tama na.
Napasaya mo na sila.
Okay.
Panda. This one is also
Game.
The baby, and this is the mother, and this is the father.
Good morning.
Ganda ng gising.
Diretso picture.
Diretso tambay ah. Nasaan ang airplane?
Ah, lalakad tapos
And that's na.
Kainin mo! Bigo yan, oy! Kainin mo yan!
Oh, ito, video, video.
Video mo.
Neighborhood.
Wala na kami sa bundok na mumurahin.
Ya, tutok mo sa akin, babagsak ko lang.
Pag uwi ha, pila kayo mamaya, bibigyan ko kayo tagpo four hundred.
Thank you po.
Kaya ilang kasya dyan sa bangka?
Saan? Sa puti o sa blue?
Sa, sa bangka. Hindi, isa lang naman yan. Eh.
Ay, isa lang ba yan? May nakikita pa kasi ako eh.
Ah, saan?
Hindi ba bangka to?
<laughs> Hindi, matalas lang yan.
Akala ko bangka.
Pag binagsak ko to sa ulo mo, habang naglalakad ka, may kinakain ka.
Yung pakwan, mababayaran ko, pero yung mukha hindi.
Uy, bars!
Sabi mo na yung
Yung tubig, mababalik ko, pero yung hininga mo, hindi na.
Uy!
Oh, huwag ka na sumagot.
<laughs>
Oo.
Ayop ka!
Uy! Oy, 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 oy.
Sa'yo puso ko! Sa'yo isip ko! Mongoloid!
<laughs>
Gagalit ko. So, parang mga solar.
Pumili ka ng pinakamabisang bato mo dyan.
Destiny Rose!
Pangit mo.
Ang pangit mo!
Ayan guys, so kami naman yung lulusong.
May nakakagat na crocodile.
Tamang sagwan lang muna kami dito guys.
Oh,
See it clearly.
You go out on the weekend. You want me, then you leave me.
Maganda ilog, no?
Welcome sa Panot Island!
Oy!
Panot Island.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Sabi mo, Tatay Orlan eh. Sabi mo, kain na.
Ano si Tatay Orlan?
Yan ang pag-
Ano masabi niyo guys?
Thank you, uh, Chairman.
Kasama si Ming kasi susuka ka.
Pahugasin mo.
Kiss mo na, diba? Kumikis na.
Oo nga, oo nga, kiss nga.
Kasi.
Kiss nga.
Kiss.
Putang na bakla ang puta. Kabakla.
Ewan ko ba? Ewan ko ba to?
Sakto yan.
May pag-ibig. Bawa.
Anong gagawin, pre?
Pupunta lang namin yung falls. Tara, sama ka. Check natin, tapos kung maganda, doon na lang tayo. Tara. Tapos ito yo, yung labas na ito daw, ang lalim daw pala.
Alin?
Ay, ito, bawal nga daw dyan.
Ah, bawal dyan.
Sabi, hindi, kung bakit sinasabihan ka.
Oo.
Kung hindi marunong lumangoy. Na mag- Oo.
Kasi nahuhukay na.
Lamig oh.
Ay, puto ko.
Solid, you know?
Napakalinaw ng tubig. Guys, pupunta namin ngayon yung falls. Sa Batangas, merong falls. So, dito kayo sa likod. Wala kayo masama sa vlog ko. So, itong dalawa. Medyo, hindi ko alam kung nagkakamabutihan ba to o bakla lang itong isa.
Punta kami ng falls.
Kiss mo nga.
Nagkakasamaan loob.
Yang, kiss mo nga.
Kiss nga, kiss nga.
Tong ano.
Dirty.
Dirty shit.
Wala. Mahina tong bata ako.
Talaga yung mahina. Mahina to. Ayaw kasi boss ko eh. Maraming tao.
Nakakahiya.
Ayan lang yan.
Parang gusto ko na maglublog.
Go.
Thinking that I'm gonna need a miracle.
My fuck.
Okay, ikaw na naman.
I tell my friends like you're coming 'cause I feel the sun.
So guys, paakyat na kami ng falls. Ah, may So, pangatlong ilog na to na dinadaanan namin guys.
Touch you give.
Kikita niyo ba yung mga pulang halaman na yan? Yan ho yung nasa palabas ng Anaconda.
Wanna be sacrificing love for you I will.
Yung Bloody Orchid.
Bloody Orchid.
Ang laki ng puno.
Ang daming lusutan. Pwede dito. Pwede dito. Pwede doon. Kaya puno yan guys. Oh. Laki.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours.
Pangapat na log E.
Don't say we're over. You should be here with me.
So, stop over muna kami dito guys.
Dito namin yung Sarfam. Tsaka si Pacquiao.
<laughs>
Pero ito eh, panot na.
I'm waiting for the special touch you give.
Hindi, hindi Rose daw. Uy.
Huwag mo masyado lakasan.
I'm needing it more than I Ever did.
Huwag masyado lakas bagsakan ka ng buko, panot ka pa naman.
I don't wanna be sacrificing love. For you I will.
Itong ano po, flying kiss pa.
I keep waiting for, for you to call.
Papaabong na sila.
I'm thinking that I'm gonna need a
Bagay, yung kalabaw, sanay sa ganyan, no?
Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
So guys, pabalik na kami. Medyo malayo pa yung falls pero nakita namin yung parang swimming pool dun eh, no?
Oo. Batis ni ate.
Batis ni ate. <laughs>
Yung batis ni ate.
Medyo malalim yung batis ni ate.
Medyo malalim.
May nakita kaming ano, daing.
Daing. <laughs> Daing na pala ka.
Daing, tsaka ano, may ano sila doon, papaitan.
Papaitan. Uy, putang ano, sea oil. May sea oil, oh. Sea oil. Sea oil. Sea oil, oh.
Gago, may dogong.
May dading daw.
Tangina mo, panot! Dapat walang lugar sa mundo yung mga panot na tao eh. Pakining bullshit eh. Ang init-init na, nat sumisilaw pa sa panot mo.
Parang ang bilis natin makarating yun, oh. Andito agad.
Ay, Alden.
Uy, Alden. Bench.
So, ang ganda ng pet, oh. Parang dede ng bakla.
Alden yan.
Boko, putang ina mo naman.
Alden Richards.
<laughs> Alden niya may barel.
May sinasabi nga, ano, si Panot, AlDub daw sila.
Oh.
Sabi ko, pag ano nanonood ako ng AlDub, hindi panot si Richard.
<laughs> Naka one side lang, no?
One side lang yun, pero hindi panot.
Good. Ah, ah, ay, sayang ang tato.
Sayang ang motor. Parang alikabok, oh. Kaway, kaway, kaway.
Yan, ganyan kayo, magbablog kayo. Papakita niyo yung mga ginagawa namin, kayo lang kumikita.
<laughs>
Wala kami napapakinabangan. Wala kami napapakinabangan.
Okay lang, pangit ka naman eh.
Kaya ang hirap sa inyo mga vlogger eh. Ginagamit nyo lang kami. Ginagamit nyo lang kami.
Kayong mga pangit. <laughs> Ala, gago, tinatawanan ka.
Hindi, tropa kasi ko ako, pinagtanggol ko yan eh.
Tang ina mo ha.
Natatawa lang ako, syempre. Ano ang kumbaga, audience lang eh.
Audience impact.
Yo! May panot!
Ay, gago!
Ay, sorry ha.
Gago, ang dilim ng ano, batok mo.
Yo, yo! Uy, yo! May panot!
May dala pa mga laruan.
Ay mo, Jay, Paji Bar.
Hello?
Wala.
Wala,
Ay, sorry.
Okay lang. Basta hindi parang lansones yung ulo.
Uy, grabe.
<laughs> So, ano sa puta?
Kumbaga sa Jolan, limahin yung pantot.
<laughs> Limahin.
<laughs> Sambuin yan. Batik-batik.
Sa akin batek, sa'yo limahin.
Lanso. Lansones.
Ano yung ulam go? Kalbo office?
Kalbo office daw! Puta, hindi na ako nagsabi nun ha.
<laughs>
May kakampi na naman ako. Kalbo office tapos, ano yung kapartner?
Yun, oh. Ah, puta na. Uy! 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 Uy!
Tutugan eh.
Makarinig talaga ng sound ng puta.
Tugtugan. Kiss muna, kiss muna.
Eh.
Putang ina yan. Puro dito, wala kay kakak.
Nakaano ka pa ah.
Bakbakan talaga yun, no? Yung dalawa.
Hmm.
Oh, yung Lansones, saka yung Becky Boxer.
Hindi ako nag-aalam niya. Ano to? Emergency. Huwag ako nagput nagpumutok na bu-
Taal pa yung emergency.
Ano ba yun?
Taal.
Oo nga, no? Oo nga.
Wala N P A, ha?
Ayan o.
Oo nga, kanina nakikita natin umuusok, diba?
Pagputok sa Bulkang Taal.
Ito nga yung nagano lang sa akin.
Hmm.
Tignan mo yung.
Ano, sea goat.
Sea goat.
Pumutok na yung Taal.
Baka ibang, baka iba yung pumutok, ha?
Kaya nga eh.
Hindi po kayo update. Saan?
Oo. Ayun, ano to?
Taal daw yung pumutok. Eh, iba yung pumutok kay Kaka.
Omsim.
Parang iba yata yung pumutok.
Punuan doon, punuan.
Ang naka-schedule ko.
Sabihin mo kay Ate Carlet.
Uh,
Kawawa Ate Carlet. Ha? Ba't kinakain yung buhok?
Uy, uy!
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 Up!
Doggy battle, oh.
Doggy battle!
Doggy battle.
Aw, aw, aw.
Ah! Ligo na kayo, wag lang kayo. Wag lang kayo.
Guys, dalawa kami tantan dito.
Hey!
Mga pirata.
Pangkotse.
Mamimirata kami ng mga <laughs> mga mangingisda dito.
Tayo, kami po yung na-hire ng
Hindi, hindi ka kasama, pre. Huwag ka nang sumabi dyan.
Dito kami ngayon sa Taal Lake.
Ayan.
Namimirata kami ng mga bold.
<laughs> Ay, Taal, oh.
Bold na C D.
Hindi, dito pala. Ayan, sa kabila. Oh, tingin, oh.
Eh.
Uy, ito ko, lapad ng noo, oh. Ni Jonel. Oh. <laughs>
Wala pa doon ng panot. Hoy!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. Go out on the weekend, you want me then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly, you let me go.
Hey guys, tumbang preso yan.
Dalawang uwang.
Dalawang uwang.
Hanggang ilang round tayo?
Three.
One, two, three.
Ano?
Baka magkabalian kayo dyan ha. Ay, go!
Sayang. Tumama ka sa higaw ko, no?
<laughs>
Hindi. Sakit nun, par.
Hindi to. May skip. Guys, pauwi na tayo guys. Ano, sir?
Pag-akit lang, ang paglabas.
Ano ba dyan?
Kaliwa. Stress.
Uy, stress.
Pero still fresh.
Wow!
Mindset ba?
Tumutugma,
tumutugma.
Sabihan mo si Makmak. Dito lang, oh.
Pag sinuntok ka ni Pacquiao, para ka binaril ng shotgun.
Kabisado ah.